Nag-upload na si Barbie Imperial ng Amanpulo Dam three, three days ago. Wala siyang inilagay na location. Pero very familiar ang suot niyang two-piece bikini. Yun na yun, di umano ang suot niya nung magbakasyon sila sa Amanpulo ni Richard Gutierrez. Ayon daw sa isang reliable source na nagkataong nagbakasyon din sa Amanpulo noong time na andun sila ng aktor. Medyo may awkwardness daw that time si Barbie. Lalo na pag may nakakita sa kanilang magkasama, parang gusto di umano nitong magtago sa likod ni Richard. Ba't kaya? Wala namang masama kung maging sila ng aktor. Nauna nang magsabi si Sarah Lahbati na single na siya. Di umano'y pinaprocess na ang annulment nila ni Richard at Sarah. Wala pa rin namang napapabalitang karelasyon si Barbie. Although may kwento nun na nakarelasyon niya ang isang kumandidatong personalidad sa party list. Pero hindi naka-issue sa Kongreso dahil natalo ito.